So dahil mainit ngayon, ito gagawin natin. Lilinis tayo ng engine bay. Yung iba hindi na nililinis to kasi hindi naman nakikita eh. Tapos sabi ko dun dati kay sa builder, paugasan to. Buti na lang pala hindi nila ano tinuloy. Kasi ayoko rin mabasa to eh. Baka kasi parang engine wash, yung pressure wash, wag na lang. Mag-ano na lang ako waterless. Ito lang gamitin ko. Sana gumana. Ewan ko kung matatanggal natin yung mga mansyan to. Pero meron ako ng micro grinder, mini grinder. Tapos yung pintura yan, na pintura, tatanggalin ko yun. Ito natatanggal to ah, so pahirapan pa ako eh sa handbrake eh. Kaya naman natang sumuot dito ng brush. So gusto ko lang pakintabin to. Siyempre hindi naman tayo magbabaklas dyan ng kung ano-ano. Kung ano lang kaya maabot ng brush natin. Bugaan ko muna to ng kilat. Pwede sana vacuum, pero ang laki pa ng vacuum eh. Nakikisaksak lang ako sa kuryente na burn. Yan oh. Ito, napinturahan. Mukha lang malinis. Kasi nga napinturahan, pero gusto ko yung natural look eh. Katulad dun sa seventeen W. So wait lang, hanapin ko si Kilat, bugaan natin. Ito may ano eh, buwa-buhangin. Ito, si Kilat. Ayan oh, ito, ito. Buga na, nakaano na to, todo, todo lakas. Lakas nito. Talsik. Nag-auto shutdown siya kasi mainit eh. Ayan, natalsik ng ibang mga ali-alikabok. Kaya man tumalsik dyan, lilinisin din naman natin to eh. Tapos mamaya dun pa. Ito muna siguro banatan ko no, para ma-compare natin dun. Hindi naman siya todo dumi. Ito lang may mancha-mancha. Gamitan natin ng mini grinder, si Ingco. Ito na. <laughs> Ito yung gamitan natin, Ingco. Mini grinder, napaganda nito. Tibay. Sana ano, no, matanggal yung mga parang asin-asin yan. Nilagyan ko ng ilaw. Number two lang. Uy, masyadong mabilis. Ay, ang galing. Natatanggal siya mga boss. Ayun oh. Kaso umuusok dito. Ayun oh. Kita nyo ba? Ayun oh. Lumilinis oh. Yee! Masaya na naman tayo nito. Kaso ano, masyado mabilis. Masyado mabilis. Mga uno lang. Baka uminit agad to eh. Yan, sakto lang uno. Ang ganda niya. Hindi ko alam kung nasa yung mga ibang bala kung ganito eh. Madami akong bala na ganito eh. Burarata. Hindi ko alam kung saan ko na itago. Iyan. Saysay natin to. Ganda sana to yung naka-timelapse no. Kaso ang lakas kumain ng space niya.
Yan, saysay natin yan. Hmm, alikabok. Grabe. Pero luminis siya, oh. Papantayin lang natin yan. So, medyo malinis na to, no? Pwede nga yan pakintabin eh. Gagamit ka ng ano, metal polish. Pero ayoko na nun dahil napakatagal pang gawin nun. Okay na to, medyo malinis-linis ng konti. Niliya ko. Pwede nyo liyain ng konti para mawala yung marks. Tagal lang gawin nito. Kasi pag pinolish mo siya, gumamit ka ng metal polish, babalik din yan. After few months, few weeks. Tapos pakihirap ka pa, ganun din. Pero mas maganda talaga tingnan pag naka ano, naka metal polish. Hindi ko lang kasi mahanap kung nasan yung ganun ko eh. Parang glade or glow ba yun? Yan. Pwede rin liha kung wala kayong ganun, eh, mini grinder. Liha-lihain nyo lang. Para mawala lang yung asin. Ito hindi ko natanggalin to kasi baka mawala warranty natin. Ito lang naman, dali lang yan. So wait lang, tirahin na natin itong plastic. So dito sa mga rubber, plastic, di ko na rin bubuksan yan, tatanggalin. Papatakan ko lang yan ng konti. Itong ano natin, lagi ko nang ginagamit to, matagal na eh. Na-upload ko na rin to sa EcoSport, F D, tsaka Brio din ata. Oo. Gamit ko yan din. Kung wala kayong toothbrush, safe na safe to. Kikintab na yan. Tapos pag ginamitan nyo ng tissue pang tanggal, ano yan, kasama yung dumi. Yan, gusto nyo, babad nyo muna ng ganyan. Makakuha tayong tissue. Tissue ginagamit ko, hindi nabasahan. Yan o, pahid natin. Ayun o, dumi o. Ito yung naman nangyari. Ang linis na. Tsaka ang tagal niyan, tagal niyan dumumi uli. Yung sa, yun, seventeen V, yung kay Mark. November ko pa nilinis yun, hanggang ngayon, dum-, ang linis pa rin ng ano niya, yung mga plastic tsaka rubber. Tsaka safe to, hindi naman tayo magbabaklas dito. Hindi rin tayo tatama sa sensor. Layo na ng difference oh. Kaya tapusin ko lang to. Uy, pagod ako. So next to, tong plastic na to. Ang ano eh, ang laki niya eh. Ah, paliguan natin ng ganyan. Whoop, okay, isa pa. Parang napas-, pasobra. Tapos brushin nyo lang. Tapos baka matanggal yung sticker ah. Hindi naman siguro. Mild chemical lang naman to eh. Safe to sa rubber tsaka plastic. Tsaka sa mga wires. Pero hindi ko pinapadaan sa sensor yun. Gaganyanin ko lang siya. Huwag nyo lang iwan ah.
Hindi ko iniiwan nakababad yan kasi pagkatapos niyan, tapos brush, tutuyuin ko kagad ng tissue. Doon pa lang makikita mo na yung ano, yung dumi niya sasama. Tama. Ito, malinis ng tissue. Yun oh, dumi oh. Tissue na gamit ko, hindi nabasahan. Mura lang ng tissue. Parang thirty pesos lang araw mo na, buwan mo na gagamitin. Yan. Pag natuyo yan, ganyan kakintab yan. Tama ba, tuyo na oh. Yan. Hindi nga lang pwede sa bakal to. Tsaka sa may painted. Kunyari to, pintura, hindi yan pwede dyan. Matuklap yan. Kasi pintura na yung repaint. Yan, linis niya no. Yan, tapusin pa natin iba. Pagod. Kaya ito na siya after one hour. <laughs> Gumamit pa ako ng ano, cotton buds. Yan, medyo malinis na siya tapos hindi natin binasa ng tubig. Kung ano lang kaya maabot ng brush natin, toothbrush, tsaka ang tissue. Pero naabot naman yung loob, oh, yun. Yan. Compare natin sa kabila. Pwede to eh, metal polish, no? Parang natitempt nga akong gawin, pero wag na. Okay na yung ganyan. Gusto ko lang matanggal yung asin. Compare natin sa kabila, yung sa madumi. Hindi ko pa nabanatan yun. Kaya lipat tayo. Yeah! Ito, malinis na to eh. Pero ulitin ko yan bago dumating si Mark. Yan oh. Oh, ang dumi oh. Ang dumi, ang layo oh. Layo. Oh, linis. Kaya tirahin natin to. Tirahin na yan. Baka tirahin pa ng iba. So, eto lang, hindi ko na nalinis kasi nabuga ng pintura to. To. Tsaka to. Pero to, nalinis ko yun. To, to. Yung mga rubber and plastics lang. Ito, hindi ko na ginalaw. Baka sensitive to, alternator eh. And at least medyo malinis-linis na. Siguro pag binaba tong throttle body, malinis din to. Yung mga ano lang naman, rubber, plastic, tsaka yung madaling tanggalan ng asin na mga aluminum. Ito, medyo masikip na kasi. Pero kahit papaano luminis na siya. Balik tayo sa kabila. Oops. Huli, may coke.
Tagal din eh. Tatlong oras na ata ako dito para, para lang dito. Malinis na siya. Ito medyo madumi pa kasi napinturahan din to eh. So tanggalin ko yung pintura dyan. Yung ilalim medyo naabot to ng konti. Maliwanag yun. Wala na masyado alikabok. Yun, ang hirap lang. Yun, yun. Hindi na kasya kamay ko eh. Ang luwang dito, walang turbo eh. Pero ayos na ako dito. Ang ganda to kung polish eh. Try ko kaya ano i-polish. Kaso <laughs> wala na akong makakita niyan. Hindi naman tayo sasali sa show. Kahit di ko na i-polish yan. Gusto ko lang naman pag binuksan ko yung totong puwan, pag inangat ko, at least medyo malinis. Pati ito malinis na ng konti. Abot naman ng brush eh. Kita naman, naging itim na. Ang puti kanina niya. Ito, napinturahan din. Ayun, ang puti. Yan. Masaya na tayo niyan. Nalagyan ko na lang to ng insulator. Nasa insulator ko, yun oh. Ito, may ano to eh. May adhesive. Sa ibang video na lang yun oh. Kasi, haba na eh. Kapagod. Dami ko pa linisin dito. Di ko na sa kanila pinalinis kasi baka abutan ng Holy Week nga. Ayoko ngang maiwan din yung sakyan ng Holy Week. Kaya, eto ang ginagawa ko ngayon, Holy Week. <laughs> Penitensya. Sige lang. Ayan na lang mga boss. Pagod ako. Grabe. Pero nakakatuwa oh. Linis na oh. Hindi na yan madumi. Pero kung gusto nyo, baklasin nyo itong P C B, baklasin nyo dito, tsaka nyo hugasan yung hose, linisin nyo yung hose, pwede rin. Pero ako hindi na. Baka maano pa eh, magloko-loko pa eh. Ito, check ko nga kung gumagana. Wala naman tulo. Maayos naman takbo. Ay, insulator to, meron tayo. Pero kulang to eh, lalagyan ko na lang dyan. Patungan lang, tapos gupit. Ah, didikit ko dito. Tsaka dito, no. Mamaya, gawa ko dito. Init eh. Grabe mga boss. Ito kahit din na kayo gumamit ito. Okay lang. Straight na dun sa ano, microtex yun eh. Tire block. Safe for rubber at saka mga plastic. Pero dito, liha. Lihain nyo yan or kayo ano diskarte nyo. Hindi ko yan sinabon kasi ayoko nga mabasa yung makina eh. Ano, madumi dun oh. Hindi ko naabot eh. O siya. Anong oras na, alas singko na. O siya. Pwede na yan. Pag sinipag na lang uli. <laughs>